Grabe din ang mga sakripisyo ng mga teacher na to mga kabida. Ready na sila. 200 pati motor. Ah, mahal din pala, no? Yan, no? Ang bangka. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali nandito tayo sa baha mga kabida. Bali umupa na yung baha at medyo malinaw-linaw na itong tubig. Sana makahuli tayo. May dala tayong dala at nag-iisa lang tayo ngayon. Bali yung ginawa ko, kakatid ko kay Baby Kabida. Dumiretso na ako dito, dala-dala ko na rin yung dala para maaga rin tayo makapunta dito. So yun nga, hupa na yung baha mga kabida. Bali, subukan natin humagis dito. Yun o. Ang lawak pa rin ng tubig. Yan, malawak pa rin yung tubig mga kabida. Kaya subukan natin magagis-agis dyan. Baka makachempo tayo ngayon. Yan, lalo na pag maaga siguro, baka sakali. Baka sakali lang makahuli tayo. <laughs> Tiyempo-tiyempo lang yan mga kabida. Malay natin, di ba? Kung makachempo, eh swerte tayo. Pag maaga, naka-float yung isda. Tingnan natin kung makachempo. Handa lang natin yung ating dala. Handa lang natin itong dala natin. Sana makachempo tayo.
Bilis sumupa yung baha pag walang ulan, sigurado biglang baba. Nung nakaraan, yung karsada may tubig pa, ngayon wala na mga kabida. Swertisin tayo sana para may pangulam. <clears throat> Hagis na tayo. Parang wala. Parang wala. Ay, meron janitor. <laughs> May janitor mga kabida. Huli tayo janitor. Nakahuli tayo janitor. Fish. <laughs> Nakakatuwa naman. Importante may huli. <laughs> Janitor nga lang. Yes, janitor mga kabida. <laughs> Buti walang nanonood. Walang nakikipagwisyoso sa atin. Kung meron na, <laughs> baka pagtawanan tayo. Wala tayong mahuli. Subok-subok lang. Tiyempo-tiyempo lang yan. Yung mga isda, tiyempo-tiyempo lang. Malay natin makatiyempo. Hagis tayo ulit. Ayun. Ganda ng hagis. Ganda ng hagis.
Meron kaya o wala? Dun, turururun. Turururun. Dun, turururun. Dun, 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 dun. Turururun. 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 Dami naman mga kabida, tambak na naman dito. Tambak na naman yung mga tao. Naghihintay ng mga mabibiling isda. Yung iba, nagtitingin-tingin lang. Yung iba namamasada. Hindi pa kasi makadaan dito sa gawing Bulacan. Kaya, yun. Tingin-tingin tayo dito. Yan, dami niyang pasahero, oh. Yan, dami nila. <laughs> Oh. Ang dami nila, oh. Hirap din pag baha dito mga kabida. Eh, safe dito. Yan. <laughs> Ha? <laughs> Yan. Yan, ganyan mga kabida kapag ba yung bandang Bulacan na yon is nagko-commute sila. Bali pag motor, doble siguro yung pasahe kaysa sa pasahero na tao lang. Doble, doble. Hello. <laughs> Yan, mga motor sinasakay din para meron silang magamit. Tapos pagbalik naman, ganyan na naman mangyayari. Ganyan po. Pasada, pasada. Magkano yung pamasahe pag ganyan? 200 pati motor. Ah, mahal din pala, no? Saan kayo nanggaling? Sa Lapungan. Mahal pala, no? Pero issue din talaga yung baha, no? 200, lagi din bagay. Malayo naman kasi kung iikot ka mga kabida sa Bulacan. Ang mga nagsasaya yung pumapasada siyempre. Na? Hindi. Magkaya ko mag-vlog. <coughs> Yan, ganyan. Ganyan yung sitwasyon dito kapag bumaba. Tulad nito mga teacher mga to, gusto lang na makapagturo para makapagturo lang kahit gumastos, okay na. Kaya sa mga bata, mga estudyante, mag-aral kayo mabuti kasi iba din ang sakripisyo ng mga teacher na to. Mga teacher.
Guys, sasakay na akong motor. Bye. Sagay na ako keta motor. Kaya nakapul.
Kaya nakamotor.
Ay, wala mo nakbag kini. Excuse me, madam.
Kaya naka-arresto, sir.
Ha? Yak baba ko sus.
<laughs>
Umilugluga na ka man. Ay, motor na guys. Susulang pa ata kayo. Okay. Outland. Ito na po yung kaya kami notes. Pasensya na po kung may
Ayan. Kanya-kanya ng sakay. 200 din. Bali perwisyo balikan 400 din. Malaking sakripisyo ng mga teacher na to. Malaki din yung yes. <laughs> Ali ko bes.
Babasala ka naman kaya ka.
<laughs> Agay ko gan eh. <laughs>
Okay.
Tingnan nyo yung sakripisyo nila para makapagturo lang sila. 400.
Hawak na ako, kita mo muna. Eh, malala.
400 yung bayad nila.
Yung maestra, Ma'am Debbie.
Grabe din ang mga sakripisyo ng mga teacher na to mga kabida. Makapagturo lang doon sa kabila.
Tulungan kay Ma'am Debbie.
Ayan o.
Nakakatalon loka. Sabi eh. Wala magsagala yung Ma'am Debbie.
<laughs> Pero masaya. <laughs> Pero masaya sila mga kabida kasi nakakapagturo sila. <laughs>
Ya kayo motor niya. Wow, narinig. Sir, na kami ah. Uy, nakbag.
<laughs> Yan. Magtuturo na yung mga teacher. Ready na sila. Yun, ganun ang sitwasyon dito pa mga kabida kapag baha talaga. Sakripisyo lahat ng mga tao, lahat ng umuwi doon papuntang Bulacan, pero Candaba, taga Candaba pa rin sila. Kumbaga, ito talaga yung pinakadaan nila. Kung iikot naman, sobrang layo. Kaya nagsasakripisyo silang sumakay ng mga ganyan. 400 din, balikan. Grabe. Ay, tumatalon na isda. Yung mga motor, yung mga karag-karag. Yung mga ganitong sasakyan yung nagwawagi. <laughs> Kapag ba, yan, tulad yan, mga bangka din. Yun, oh. Yan, mga motor. 200 pala yung pasahe niyan mga kabida. 200 ang pasahe nung isasakay yung motor mo. Yung bangka. Halos sila yung talagang pinagkakakitaan nila. Ay, sumayad. Bago pa naman yung bangka nila. Hinayad siya. Sumayad yung bangka nila. Halos talaga pinagkakakitaan nila yung ganito, yung pumapasada. Yan, oh. Tulad to, no? Lulubog na, halos lulubog na yung makina nung kanyang traktora. <laughs> Yung ganyan dito mga kabida.
Malaking sakripisyo, siyempre gastos din. Gastos din mga kabida. Isipin mo yon, isasakay mo yung motor mo, kasama ka, 200. Pero kung magkikipagtrabaho ka lang, 500 lang ang sahod mo, huwag ka nang dumaan dito, huwag ka na munang pumasok. <laughs> Kasi balikan 400, makaka 500 lang yung 500 lang yung sahod mo. 100 na lang yung sayo. <laughs> Kakain ka pa, magmimerienda. Kaya kung ganito, huwag ka nang papasok. Lalo na yung mga teacher. Yan, grabe din talaga yung mga sakripisyo nila sa pagtuturo. Ang bangka nila, oh. Mga kabida. Magkano yan po yung bangka makanyang kadagol?
Kanya atong daan na di.
Ha? Wala nga po nga dandalan. <laughs> Tagal na po wala. <laughs> Pati po mga kinakanta na eh.
Uwa.
Yan, pinagpapasada nila mga kabida. Laki oh.
Lagi.
<laughs> Bagong-bago pa. Na may pangalan, Laog Farmers, Jason Gulapa. <laughs> Magkano yung may matusulong basta may motor?
300 yo.
300. Ah, 300 pala yun. Pag sa 250.
May nakatao dyan sa
Ah. Pag pala dito sa bangka, ganun ang alaga niya. May sakay kang motor, 300. Pero nakatawad daw siya. Pinatawad nila, 250 lang. Laki ng bangka nila, oh. Nasa 200,000. Mahal pala talaga yung mga bangka. <coughs> Pero ang ganda, ang lawak. <laughs> Ang luwang. Oh. Starter pa. Yun, oh. 200,000, grabe. Bangka. Pero malaki naman siya. Pati makina nun. Ito siguro mga katamtaman, nasa 50, 70, ganyan. Yan, pumapasada sila, bumabalik sila halos doon kasi doon ang maraming pasahero. Dito wala pa daw gaano. Kaso dito tinitignan ko wala pang isdang dumarating. Antabayanan natin para makita natin yung mga isda. Kapag ba biyaya sa mga ganito, yung mga may bangka, may traktora, yan biyaya kasi nakakapasada sila. Ang lapit lang nung pinag-aatiran nila pero malaki yung kita nila. Tulad nun, gagastos lang siguro ng 1 litro, meron ka ng 4 na litro na kita ba?
So, bali mga kabida, nandito na tayo sa bahay at ayun, hindi tayo nakahuli nga nung isda. Bali ang ginawa ko, kinuha ko na lang tong in-order natin na panghuli ng hipon. <laughs> Yan. Umorder tayo ng 15. Yan, pangilog po to para meron tayong pang trap dyan sa mga hipon. Yan, ganyan po yan. 15 piraso yung in-order natin. Yan, meron na naman tayong panibagong tawag nito, panghuli ng isda. Yan, abangan nyo po ang paglalagay namin nito. Bali, ngayon po hindi natin mailalagay dahil kulang pa, wala pa tayong mga tali. Tapos yung pampain natin, gagawin pa namin bukas, okay na yun. At ito yung nga pala yung pampain niya. Oh. Yan, binigyan tayo sample muna para alam natin yung sa susunod na gagawin natin. <laughs> Yan, 15 piraso yan. Pangipon po to. Halos sa mahuli niya yung mga ganito kalaki lang. Ganyan, ganito, ganito kalaki. Yan po yung butas niya sa loob. Yan. Sa mga probinsya yan, sa mga ilog nila, ganito yung pinanguhuli nila. Kinapaparayan, ganito rin. Yan, dito ang tawag dito, kimpot. Kimpot yung tawag nito, yung panghuli ng isda na to. Bagong-bago pa kasi, bago talaga. Bali isang linggo din nilang ginawa. So, yun mga kabida, wala tayong damit. <laughs> Nagtakip muna tayo. So, ito na yung ating mga gagamitin sa susunod na araw. At siguro bukas, mailalagay na namin ni Pareng Dennis na. Marami din daw nahuhuli pag maganda yung panghuhuli. Eh, maganda yung pagkalagay nito. Minsan, makatiyempo ka, 5 kilo, ganyan. Pero kadalasan marami yung mga linalagay nila. Kaso ito, pwede na to, sabi nung gumawa. Kung 1 kilo lang, makakahuli na kayo niyan, sabi niya. So, okay na yan para sa atin, di ba? Para meron din tayong pangulam ba? Madali itong panghuli. Yan, sa pante, hindi pa tayo kasi pwede mga kabida kasi malakas pa yung agos at malalim pa yung ilog. Ito, okay lang naman pala to ilagay kahit na malalim ang ilog. Basta wag lang yung sobrang lakas ng agos. Ito yung kimpot. Kimpot ang tawag dito. Dami oh. 15. Pero sila dahil talaga nangingisda sila, umabot sila ng 200, 100 yung linalagay nila nito. Ito, ganyan siya.
So, yun. Napakita ko na sa inyo itong panibagong trap naman natin na gagamitin sa ilog. At ito, sure, makakahuli na tayo. Makakahuli tayo sa <clears throat> ipon lang siguro mahuli nito, mga kabida. Isda, hindi siya makakahuli. Basta pang-ipon lang yan. Mga katamtaman na ipon. Yung pang, pwede rin pang sigang, pwede rin ipang sahog ba sa mga gulay. Yes, yeah. <laughs> Ay panibagong panghuli na naman tayo. Yan, abangan nyo, mga kabida. At dito ko na po tatapusin yung ating vlog. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Yan ang ating panghuli ng ipon.